Hi guys! Good morning! Kaalis lang ni Asher, kasusundo lang ng service. Ngayon, hindi ko alam kung saan pumunta tong si Asis. Merong tilapia. Ngayon, 200 per kilo daw. Sabi niya, 1, 2.5 kilo, 500 daw. Sabi ko, kung may pera ka, bumili ka. Kaso, ang problema, hindi nilinis. Malalaking tilapia, hindi siya linis. Ito ngayon ang gagawin ko. Maglilinis. Maglilinis ako ngayon ng tilapia. Oy! Oy! Magkakaliskis ako ngayon. Kakaliskisan ko siya, pero paano ko kakaliskisan? Oh. Gising naman ang aking bebetong. Oh, gising. Na. <laughs> Yes, ah. Gising ang aking bebe. Oh. <laughs> Oh, stand up, stand up. Hold here, hold, hold, hold. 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 Hold here. Oh, hold. Oh, hold. One more. Okay, very good. Stand up. Stand up. Very good boy. Stand up. Come on. Stand up. Ah, don't eat this one. Stand up. Stand up. Stand, stand up. Come on na. Stand up na. Stand up. Oh, very good. Oh, di nakatayo ka na. Oh. Ah, anong gusto mo? Anong <laughs> gusto? Anong gusto ng bebe? Narinig mo lang ako na nagsasalita eh, oh. Ah. Hello! Good morning! Say good morning. Good morning! Ayan. Ayan. Morning, morning po! Happy Monday po! Happy weekdays na naman. Weekdays na naman. Okay, dumating ang ama. So, magagawa ko na itong aking trabaho. Ang maglinis ng isda. Yan ang trabaho natin, guys. Magkakaliskis tayo. Ay. Doon kaya ako magkaliskis, no, sa baba, no? <laughs> At hindi, at least dito, pag inopen na ang ano, yan. Dito, pag inopen na ang hose, tanggal na ang kaliskis. Palabas na sila dyan. O, di ba?
Sana kasing galing ko magkaliskis si Baya. Ay, ano pa? Humihinga pa. Nakakatakot naman. Oh, nahinga pa siya, oh. Ay, ay! Tumalon! <laughs> Oh, buhay pa, oh. Ah. Yeah. Kailangan ko ng gloves. Buhay pa sila. Two. Hala, may tambak na naman akong isda sa ref ko. <laughs> Walang laman ang ref namin. Lalo ngayon winter. Three. Ay, may maliit. Oh, maliit to, oh. Pangpaksiw. Four. Five. Six. Seven, eight, nine pieces. Oh. Naku. Sana kasing galing ko talaga si Baya magkaliskis nito ay. Hindi man basta-basta makakaliskisan to. Ang lalaki ng kaliskis niya. Yan. Try natin. Ang pangkaliskis ko, peeler, guys. Yung side ng peeler. Yan. Kapag ang isda ay fresh, madali pala siyang kaliskisan eh, oh. Kala ko mahihirapan ako magkaliskis eh. Hindi pala. Huh? Meron tayong ano, ipriprito. Tamang-tama, may dal kami kagabi. Ulam namin kagabi, dal lang at itlog. <laughs> Tamang-tama, magprito ako nito ngayon. Oh, may dal pa kaming tira kagabi. O di, ano, may ulam na. Sarap gataan, may pechay. Oh. Pag fresh pala, eh, ano, madali palang balatan pag fresh. Ay, balatan. Kiliskisin.
Sus, Maria Joseph, ang lamig ng tubig. Uy. Oh, one down. Oh, di ba? Next. Ay, naku, wag lang siyang tumalon. Bakit yung isda nakasimangot? Nakabisangot man. Ha? Isang tilapia natin, kabisangot. Ni Asis kasi tumawag yung delivery guy. Pipick upin natin ulit sa Parsacho Biscotti. Mamaya ko na lang ipapaliwanag, guys, bakit may parcel ulit ako. <laughs> Kailangan natin kunin. Nag-aantay na yata siya doon, yung rider. Ay, tot, tot, tot pa rin? Ha? Not yet finish pupo? Not yet finish pupo, baby? Nice in this part, ha? All yellow. You can see all yellow flower. Busy, naglalagay sila ng ano, semento sa gilid. Ayan, no, buhos. Pinaluwag nila yung ano, pinaluwag nila yung daanan. Di ba ang daanan dito sa amin, ano, kitid. Maraming budget, ah, government. Ha? There's a lot of budget, ha? At least they are putting here, they are building road so that we have nice road, look. Unlike before, rough road.
Ngayon, concrete na, oh. Pinalawak pa nila, oh. Pinaluwag pala, pinaluwag. Ayan, malaking Ferris wheel. Malapit na sa Friday to open. Ayan, oh, nilagyan nila ng tubig. Magbo-boating daw dyan sa ilog. Sinarado nila yung ilog. Ayan guys, nandito na ulit tayo sa bahay. Bali, ito ay galing kay Jen. Alam naman nyo na siguro lahat no na nakabalik na si Jen dito sa Nepal. So, bago siya, bago yung, ay hindi, hindi bago ang flight nila. Basta, nag-message siya sa akin, sabi niya, ate, sabi niya, pabalik na kami ng Nepal. Nung nalaman ko na pabalik na sila ng Nepal, sabi ko, nakisuyo ako sa kanya na kung may budget siya ay dalhan niya ako ng vitamins ni Asher, yung Ceelin. Kasi napansin ko, nung nagdala si Judy ng Ceelin at naubos ni Asher, napansin ko talaga sa katawan ni Asher na nagkalaman siya, lalo dito sa dibdib niya. Nagkalaman talaga si Asher. Kaya sabi ko, ano, hiyang siya sa Ceelin. Eksaktong naubos naman niya. Tapos sabi niya, ate, pa, ano, ay, sabi niya, pabalik na kami. Sabi ko, baka pwede be, kung may budget ka, pabili naman ako ng Ceelin, sabi ko. Ayun, kaya yon pinadala niya. Nag-message siya, tapos sabi niya, ate, nandito na ako sa Nepal. Ay, nandito na ako. Kaya sabi ko, nasa Dang ka na, oo. Yun, pinadala niya kay Sis Mushan. Ay, thank you, Jen. Meron akong dilis. Wow! Namiss ko to. Daing. Oh. <laughs> Sabi ni Ate Stinky daw, may daing. At saka may tuyo. Hala, thank you, thank you so much, Jen. At saka dilis. Yan yung binigay niya. Thank you, thank you talaga, Jen, sa ibinigay mo na dried fish at saka sa pagdadala mo ng vitamins ni Asher. Dalawang bote kasi yung pinadala ko sa kanya. Ayan, buksan natin ito. Nakalagay sa karton. Yung Ceelin Plus, yung para sa 1 years old to 13 years old, sabi niya yun. Hiyang si Asher. Si Tonton kasi, yung binili kasi ni Judy, dalawang binili niyang tiki-tiki ni Tonton. Kaya meron pa si Tonton. Si Asher ang naubos, naubos.
Ganito na lang. Para madali. Oy. Ayan. Yun. Ay! Hala. <laughs> Ala, thank you so much naman talaga, Jen. Uy, ni. Dinalhan niya ako ng ano. Oh, touch naman ako, Jen, sa binigay mo. Kaya pala may karton pa. Hala, salamat naman talaga. Star Margarine. Para sa tinapay, baby, oh. Hala, thank you, thank you so much, be. At ayun, dinalhan niya ako ng Efficascent. Naku, thank you talaga. Ah, ano, seasoning, ano, para siyang Magic Sarap. Ito, vitamins. Ceelin Plus. Ay, no. Ah, ito pala yung Magic. Ay, ibang package ang Magic Sarap, oh. Ayan. At saka chicken mo. <laughs> Oh, baby, oh, may dingdong. Ayan, thank you, thank you so much, Jen. Ayan, may pagkain ang mga bata at may seasoning ako sa kusina. At eto, oh, paubos ng aking Efficascent. Binigyan niya ako. Thank you so much. Ay, ay, oh, you sit down, sit down. You Help not sitting properly, Papa.
Put the pillow here.
Oy, you know, this one is our margarine, nice for bread. Ay, Jen, thank you so much. Appreciate ko naman yung binigay mo. At ito, ito talaga. Ang Ceelin. Ayan, nakakatuwa. Bali, ano to? 2, 100. 100 ml. Ayan. Ceelin. Ascorbic acid, Ceelin Plus. Grabe. Thank you, thank you so much talaga. So, ayan guys. Kaya tayo may parcel ulit ay pinadala ni Jen sa atin.
Mami,
Ayan. Galing Pinas. Thank you so much!